Hello guys, nagsara. Ano?
Hi guys, good morning po sa inyong lahat. Ibang vlog na naman tayo dito. So, ngayon, pupunta sana ako ng Pasacao. So, mag-grocery ako. So, kasi kailangan natin bumili ng mga grocery. So, wala tayong grocery. Paggising ko kanina, mga magsa seven na yata. Late na kasi <laughs> akong natulog kagabi. At sobrang maulan, nag-edit ako, nag-video ako. So, ngayon, seven o'clock na ako ng umaga nagising. Tinamad naman ako guys. So, eto, eto. Wala akong <laughs> ginagawa. So, nakapagkape na tayo. Ngayon, umuulan na naman. Oh. Ayan na naman yung issue about sa ulan. Lakas ng trip mo talaga. Lakas ng pang-aasar ng ulan na ito. Alam na single tayo, ulan ng ulan. Pasko pa, ang lamig.
Ano ba yan? Huwag naman ganun. <laughs> So, ito.
So, maya, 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 ano kayang ano natin? Baka bukas na tayo makapag, ano ng ano, makapunta ng bayan, makabili ng mga groceries natin guys. Kasi sobrang ulan, no. Sarap matulog lagi. Ayan, no. Kagabi nga, sobrang lakas pa baga ng ulan. Pero ngayon, medyo okay, okay na. Nag-ambon-ambon na lang. Kanina, uminit ng konti. So ngayon, puro ambon na lang.
La. Ewan ko na video nga gumalaw yung pinto
guys. Hala.
Ewan ko nakasama sa video. Check ko nga mamaya. Hala. Gisa pa naman ako ngayon eh. <laughs> Walang tao dito sa bahay, ako lang. Check ko mamaya itong video nito. Yan na, yan na. Oh. Gumagalaw guys. Nagsara. Yan na. Oh. Kita nyo, nagsara. Mag-isa lang ako dito ngayon. Oh. Mag-isa lang guys. Walang tao dyan guys. Oh. Puro gamit to. Oh, walang tao. Oh. Ayun, oh, puro gamit. Walang tao. Oh. Kita nyo? Oh. Ala, Pasko
Pasko. <laughs>